Naga, ano pangalan mo ito eh?
Naghahanap, naghahanap ng kuray.
Kuray po. Yan. Kasama po si Nini. Nini.
Hello po.
Ba, bunsong kapatid po ni Joed. Pangalawa sa bunso. Toy.
Ito ah, may laman. Uy.
Kinakapa po nila.
Wala, ayan. Wala yan.
Ito po ang mga pagkain ng mga taga dito po. Hinahanap sa mga sukalan. Mabubuhay kaya sa amin yung pag pinakawalan.
Ay baka, awang ko lamang.
Ay, may, may buhangin.
Yan po ate ay binibinta ninyo.
Ano? Pambenta, pangkain. Ano ah?
Ha, nandito yung nakuha. Ang dami na pakita mo ito eh.
Aba, madami na.
Mm. Yan po. Mm, kuray. Ang pagkalalaki.
Papapang yan.
Tiyan mo po. Papakita ko po sa inyo. Ay, si kuya. Yan, tsaka si ate.
Ah, mag-asawa yan.
<laughs> Pangulam po ninyo, ibibinta po.
Pambinta.
Order na yan. Ah, order na.
Order ito sa atin.
Ay, order na po ba?
Ah, may tali na pala kuya.
May tali ito.
Ah, may tali na.
Oo.
Ano po?
Mm.
Pagkalalaki.
Yan, oh, wala ko eh.
Ah, magkano po ang isang ganar eh?
Patali na.
Isang kilo.
Isang kilo one hundred.
Ah, pwede rin po akong, ito pa kinakain sa Tayabas ito eh.
Hmm. Kinakain yan kuya. Masarap yan. Tuturuan ka ng pagluluto at ng...
Pabili po ako ng isang kilo. Pag meron po.
Doon pabili tayo sa kilo.
Hindi, pag available pa po. Pero pag dadalhin ko lang sa Tayabas po.
Ah, sa Tayabas.
Oo, kami paluwas bukas.
Dadala. Luluwas na po kami. <laughs> Tanini, daw to eh.
Meron ka na nakita? Ah, sige. Walang swerte.
Parang walang swerte.
Ayun.
Ay.
Ay.
Wala. Ito sa paa.
Nini, una ikaw Nini. Nini. Hinahanap lang po ay sa niyugan, sa ganito.
Guys, guys, natatanda mo ang
Ang natatandaan ko hindi ko malilimutan, anong tayo nagti-three wheels, anong tayo sama-sama. Yung mga kabataan ko ba?
masalya-salya.
Masalya-salya. Yan. Saka nung tayo nasa bangka, may bangka pa kayong dinadala.
Oo, yung putol.
Oo, oh, yung putol.
Kaya lang po ito ay tabing dagat.
Woo! Dalawa daw. Tara doon.
Asang, Dodoy, asa naman ho kayo?
Kaya tatay, hindi maalam.
Kuya Tagal, sumama ka lang ha pag may huli ka na.
Ah. Uh, ayan, honey. Napasabit na honey. Ito.
Ay, napasabit na. Ado, ay bakit ka na yun? Ayun.
Ay, wala.
Ah. Ado.
Baka naman eh, wala ka naman ka, Dodoy, kasi akong pag-uhukay na yan.
<laughs> Nakakatawa yung salita nila mga kaisan ano. Malam, may lambing na.
Mas kailangan may bakas, minsan walang laman.
Baka ating tanim ah.
Ha?
Meron.
Walang laman.
Walang laman.
Yan talagang pinakahanap buhay po ninyo o meron talagang ano.
Ay, meron.
Yan ang kasama ng nanay kagabi, pangingibit.
Ah.
Sari-sari ang hanap buhay.
Kayo po nangingibit.
Yan, si ate.
Na, hibit, higal.
Ah.
Yan, oh, kuya, pag-order ka, pwede dyan.
Ay oo, papadala lang sa Infanta.
Oo. Madali lang naman.
Tsaka isda po.
Kakalapit.
Baka ay walang laman.
Baka i-anim ang laman.
Ang interview sa iyo.
Oo.
Baka ma-interview.
Ay, si Tatay Dudo po. Ah, may hukay gana rin.
May hukay sa para bang may daan.
Kasi dudukutin mo na po. Hindi ka po nakakadukot ng kubra.
Ay, hindi pa na.
Hindi pa naman.
Huwag naman.
<laughs> Baka, <laughs> huwag na. Ano yun eh.
Ah, nanay, sumunod na.
Ano?
Kumanta ka, parang si ano gabi.
Baka, aray, nako!
Si Ate Odette. Yeah.
Oo.
Wala kami makitang kaibigan.
Yan pala mahilig din kumanta, ano?
Yung pati ang atin dito ay
Ay baka nung una-una ay kuwan. Hindi po pwedeng yung ganang babae nangunguray pagka walang kasama. O di yan ay, hindi ka na makakaultaw at nakabaon yung ulo.
Ah, malambot naman pala. Ano po?
May malambot, may matigas.
malambot po ya. Para bang buhaghag na yung kanilang ano.
Ay, siya ay.
Oo.
Buhangin siya. Iya. Ay.
Ay, kaya Dodo, ito walang laman. Ako nilalangag mo.
Nakita ba silang tae, gayaan, tae ng...
Ano parang may butas din dito.
Yan, si nanay po. Mm.
Ganito kahirap ang pangunguray.
Hmm.
Hmm. Dati ang kuray ate yung dito ay magkano lang ang presyo? Parang fifty ano?
Up.
fifty. Ah, thirty-five.
thirty-five noon.
Pero ayos na sa isang daan, mura no.
Aba, oo. Ay talagang mahirap din naman ay.
Aba, ikaw ang dumo.
Tapos yung pating ganito, nahuhuli, yung hinuhukay na ganyan, yun ay mataba.
Ah, mataba sa lupa.
Mataba, oo, pag nasa ganyan. Pero yung labas ba ng kuya ng ano, sa
Sa gabi.
Kabilugan.
kabilugan, payat, payat na yun.
Payat.
Wala.
Oh.
Dito, may puro pigang ano dyan. Ano sinabi ng alimango?
Pag may babae, mapiga.
Hmm.
Ay, pala gayon po. Are, may butas pa pa rin po pala din eh.
Hindi na punta. Oh, yung butas ay doon na papunta.
Dito.
Tukoy nila, ano po?
Yan ang hindi ko natutunan.
Ako nakadukot na isang beses lang ko natakot ko na
Hmm.
<laughs> Ah, wari kayari po ang daliri.
Nasipit na nga ako. Oh.
Ah.
Kala, kanina lang.
Kanina.
Ano?
Hmm.
Nini.
Mm. Ay.
Yun, natakot po sa iyo.
Yung lumalim.
Matras. Lumabas siya. Eh, idudukutin pa na yun.
Dudukutin pa yan. Ah, pagdukot. Yan, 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 yan yung aabangan ng ano ay.
Aba.
Ado ay tumirik.
Lumayo.
Ay, juid na sama kang kasama.
<laughs>
Lumayo, oh.
Lumayo.
Oh, ha. Lumalim na.
Aba.
Lumalim.
Lumalim.
Bagong hukay.
Yung palulo ang
Yan pala eh.
Di dito ako magtatamas.
ay, ano, malaki.
Ate din.
Huwag na rin na ito.
Buwaghag naman po pala ang ano, ano po, ang...
Ganito kahirap. Gawa ng buhangin siya kaya buhaghag. Pag sa lupa ay mahirap. Lupa ang mahirap ko ano.
Oo po.
Lalo matigas.
Hmm.
Ado ako huwag mong pahirapan.
Ado.
Ado.
Malaki yun. Ano?
Nakamaliit lang ate Nora. Papaluangan ko ng punta nila.
Ah, mga kaisa, nakahuli na si kuya o yung asawa ni ate ng kuray. Ganda rin lang paghawak, kuya.
Ay, higpitin mo.
Ay, kuya, ikaw kuya.
Ah, kuya.
<laughs> Walang Diyo. Makakawala pa. Lagay mo, talian mo na kuya, talian na.
Mm, nasa timba.
Guys,
Yun.
Ayan, sa ilalim
Ayun.
alam daw ko ng haras mo.
saka patatali ay sisilid na.
Nakadali ang Kuya Tag, ang Kuya Tagans.
Sila po yung mag-asawa po.
Wala, titi, ano
Oo.
Ah.
lang.
Nanyang haras mo.
Kaya na, kuya, ano.
Silid at saka napatatali.
Ito.
Kaya na.
Kita natin.
Hindi pa.
Hmm. Ay, pagkakalaki.
Malalaki paghukay.
Mitig, ano po? Oh. Aba. Ay, dito nga pala eh. Hmm. Nahukay na ni ate.
Hmm, pinapaluan ko para daw kitang kita.
Pinapaluang. Tumirik na naman natin.
Aba, hindi.
Ayan.
Oh.
Yan ang hindi ko kaya talaga.
Eh, kunin mo na,
Oh.
Isang beses lang
baka tumirik.
Ah, ay, mitig nga pala
ganun.
Ay, ayan.
ate.
How?
O natakot na.
Aba.
Abay, to, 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 to.
Ay, aba ba walang Diyo.
Ah! Abay, malaki!
Abay, pagkakalaki.
Oh, tingnan mo kagaling.
Oo.
Kagaling ng atin.
Yan, ang galing ni ate. Ano, pinsanin po ninyo din si ate.
Wala na.
Pinsan.
Pinsan din.
Hmm.
Yun ang...
Pinsan.
Ah?
Mabiro din si ate, ano? <laughs> Oh, mitig.
Kala mo'y matataga ka.
Hmm. Aba.
Ay, tatalian mo nga pala muna, ano?
Oo, ano na. Meron pa rin ito ng tali.
Bakit inilagay na nga lang yung kay Tagani?
Pati yung, yung huli ng kuya, ng kuya yung walang tali.
Ako nagagapos.
Ah.
Ay, magaling din sila, ano?
Mm.
Hmm.
Hindi ka wala nahirapan doon na eh.
Ano, itatalian mo din.
Tatalian ko lang.
Bakit ulit mano ang muli?
Ha?
Mano ang muli? Panali.
Ma, pag na tatagla na nalutong, wala nang nababasa siya.
O, tingnan mo pag-ibag.
Baka tumunog na.
Gapos na gapos.
Mm.
Yari na po yun.
Lulutuin na lang.
Ano na.
Sasaluduhin na lang. Eh, pwede pa nga ate ulit. Mag-asawa ng isa.
Eh, eh. <laughs> Ay, ito ang matindi.
Ay, matende. <laughs>
Ayun, tali na.
<laughs> Mag-aasawa pa ng isa, ano po?
Tapos na. Alam na yung anak.
Aba.
I
Eh,
Oh, <laughs> oh, huwag kang madadali na tuwari kay hiyaw.
eh.
Ano po?
ah, talaga.
Ado.
Nadali ka na po ng yung talagang buong kinagat, hindi ba po?
Aba, ay, ito nga butas ay.
Ah.
Hmm, hindi nabitaw ang sipit pati na yan.
Eh, pala matindi ano po.
Talagang, ay matindi.
Hmm, matindi eh.
<laughs>
Nauso na pati ang salitang matindi.
Ay, matindi si Tabong.
Matindi si Tabong.
Hmm.
Hmm?
Kasi ano.
Ah, ito ang buhay dito sa Polillo.
Ganito ang mga trabaho po.
Ganito ang trabaho.
Hmm. Kagabi siya ay nangibit.
Sa dagat.
Pero hindi nauubos ano po. Sa sobrang tagal na din nangunguha na po.
Pero pag may labas yung kabilugan, may labas, iya dami diyan sa playa.
Sobrang dami. Ah, ah.
O, yan sa kabilog.
Naghuhugas baga sila.
Maganda matataon na na sila sa kabilugan at yung mga nagakat sa batuhan.
Napunta sa tubig. Oo.
Sobrang dami po. Ah, ito po pala pagkakadami dito ng ganito.
Ay, madami. Madami pag may labas, pero pag wala naman, wala kang makikita.
Ngayong October ang huling labas na yan sa gabi.
October po.
October.
Hmm.
Hindi ba't anim na buwang walang labas naman eh?
October talaga mang. Anim na buwan, anim na buwang malabas.
Oo, ganun.
Hmm.
Pag bakasyon din ay, bakasyon din sila.
Mula pag uh, November na, sila nasa kalupaan na. Nagluluno na sila.
Oh, ganun pala ano po.
Ang atin dito pwede itong vlogger ay.
Oo nga.
Hmm. Abay, ito naman kayo hindi takot sa ano ah.
Ay, matindi.
<laughs>
Tayo sa ganito lang.
Ala.
Yan ang pinakang merienda dito ano ate.
Oh, merienda.
Ayan po ang pinakang, yan ang mga nakikita ko po dito sa isla.
Bunga. Mm.
Ito po ay bunga na yung nasa amin ito kinukuha.
Mm. Yan.
Tapos ano po ito?
Tabako.
Tabako.
Ah.
Kuha ko.
Kumbaga sa ano po ay pinakang sigarilyo ano.
Kuha ko. Kuha saglit lang ha.
Pampalipas gutom ito.
Ah. Ngangatain po ano. Oo nga po. Yun nga po nakikita ko dito.
Ate, hindi tama na ba yan kayong merienda? Baka kulang sa inyo ng kuya.
Tama na ito.
Are po yung tabakong sadyang patuyo po.
Hindi. Binibili ito. Ito yung larina.
Ah. Patikim daw po akong kaunti.
Kuya, may sticker ka ba dyan?
Ba, baka hindi ka makalakad.
Ah, yan ba yung delikado po?
Ay, kayo nakakaibay.
Ah.
Ikaw ay may sticker dyan.
Meron.
Bibigyan natin si, si ate hindi.
Ah, sige. Kahit kinanghingi ako ng kaunti, baka doon di ako makalakad. <laughs>
Para ma masubukan ni kuya. Susubok din yan.
Titikman daw niya.
Oo.
Ah, ah, pag hindi, pag hindi nakalakad, eh, baka ay magapang.
Subok. Ay kaso ay dapat ay make mo ano para yung lasa ba niya.
Ah, nakaka, ano po?
Nakakaiba ito, nakakalasing.
Oo.
Ay, sige, sa mga minsan na lang po.
Mga minsan na lang.
Ito pa man di pag nakalasing, maski kung may buk, maski gusto mong gumalaw, hindi makakagalaw ang katawan mo.
Delikado po. Ah, gayon pala yun, ano po.
<laughs> Gusto lang isip mo ano. <laughs>
Babangon ako, hindi naman kaya.
Ah, parang nangangaligig po.
Nanga, ngalos, nangalos.
Mga minsan
Mm, tatawid na.
Ano?
ko na ito titikman.
<laughs> Oo.
Pero kalimitan halos nagaganyan dito, ano? Dito sa isla po, yan.
Kinagat medyo eh.
Kinagat daw.
Ay, bingaw, bingaw na rin ah.
<laughs> Mm. Bingaw-bingaw na.
Patay mo ito ng kaunti, kaunting-kaunti lang.
Mm. Tikman mo kuya, oh.
Naki, nakikurious ako nung minsan pa eh.
Mm. Konti lang ba? Sige kuya.
Sige, kaunti lang.
Ano ba yan?
Ito.
Huwag mong lulumodin.
Mm.
Ah, hindi po ba nilulumod?
Aba, hindi.
Hmm, kaunti lang po.
Tikman mo.
Mahal lang yan.
<laughs> Wala na ano.
Parang maanghang pala ate.
Walang hanga yan, mga hanga ito.
Hmm. Wala namang ano.
Wala nga. Ano, libangan lang ba nila? Ano mga yan? Tara, kay kukuha pa ng mga ano ah. Ilang piraso.
Hmm. Parang maanghang pala ate. Ayos naman pala.
Wala na katang makapahingi kay ate Kumatay.
Parang yun ata yung mga minana ninyo din ano po. Sa mga ninuno.
Oo.
Pero madalang ang nagtitinda ng sigarilyo.
Marami.
Hmm, ah, meron din po.
Yeah.
Para din siyang sigarilyo pala ang lasa. Parang may pa, at siyempre tabako ano ito eh.
Go!
Oo, eh yung sa sigarilyo din.
Go!
Mga,
Go!
mahilig po sila sa ganon.
Go!
Yun.
Tayo.
Malayo. Sino ba't wala ka man lang nakaka...
Hintay!
Wala ka man lang nakakasama anak.
Maliliit ang butas na eh.
Aray ko.
Dami naman yung nakuha mo ate.
Ang dami tuod.
Ah, ganda ang butas na malaki.
Ano nga ba isa ko pa na naman? Nanay, hindi na. Ako pa? Parang at may ipon pa eh.
Pagkalawak din pala ang lupa niyo ito eh.
Oo.
Ano, bibigyan mo daw si Joel. Mabigyan mo. Nasa kilo daw.
Ayun, oh. Kuha daw tayo ng isang kilo.
Oh, kumuha ka na.
Aba, ilang piraso?
Ilang piraso ba ang isang kilo?
Ilang piraso, kuya?
Yan po.
Hmm. Ayun.
O, dito, sama.
Ah, sige ate.
Ayan.
Pero yung iba po tarato na.
Prato na.
Mm.
Magkano kilo ate ah?
Sandaan.
Ah, sige po.
Tandaan.
Ah, wala naman kami lalagyan ate.
Ito yung
Itatali mo.
Atin na lang, oo. Tutuhugin.
thirty kilos ang order sa amin.
Ah, dami. Sino umorder?
Ah, pagkakadami.
Si Minandro.
Ah, si kuya. Ah, ibibili bibili din siguro na yun doon.
Hindi.
Papatikim ko po sa Tayabas.
Ano kaya?
Pam pampasalubong.
Ano pong luto nito ate, yung ganari?
Oo. Kung ari, eh, pwede itong estupado. Pwede siyang mm.
Ipakate sa Sprite, ganun.
Tapos ay pwede siyang titinumukan mo yung may niyog. Ari mo siyang gagataan, sisig,
Ah,
Ay, kuya, baka hindi mo madadala yung gano'ng kadami ngayon.
sisigang. Pwede siya.
Yung trese.
ah, trese kilos ang makukuha nyo ngayon. Kaya?
Ay, ka, baka naman.
Ano kaya?
Ah, kaya daw ito eh.
Papunta kami sa Buslit.
Doon. Oo.
Huh, malayo ito yun.
Oo. Labas pa doon sa ating pinupuntahan, nasa Maling Lamaw.
Hmm.
Malayo, malayo, malayo pa. Wala, kalahatian lang yun.
Hmm.
Itong parehas ang sipit.
Mm.
Pa, may isang kilo na ate, malugi ka naman.
Lima lang, baka ikay.
Baka itong isang maliit ah.
Ah.
Eh, bakit kayo malugi naman ate? Ang hirap po kayo ay ala.
Oo.
Ayan oh.
Oo nga.
Kaya lang ate, babayaran ko.
Hmm.
Salamat po.
Ano?
Sila eh, mangunguha pa, mangunguha pa po sa malayo.
Mm. Malayo pa.
Ah, sige po. Salamat ang marami.
Yan, oh.
Yan, mga kainsan.
<laughs>
Ay, tarato na daw po yun. Daw to, tingin daw to.
Mm.
Grabe ano. Ito po.
Mm.
Dito daw po sa lugar na ito ay sobrang dami. Halos sa ito, ito ang pinakahanap buhay din ano, kasi isa rin.
Mm.
Yan, kagaya na yun, thirteen kilos. Aba, adi one three.
Di, one three.
Kala ngay talagang
one three po ang ano nila. Kikitain.
mm-mm.
Yan, pauwi na po kami. Ito, pakadami niyan. Baka mamay. Yan. Ito po, kasamahan po nito. Ay, parang nawala na uto yung iba.
Lumi, munti.
Parang namatay na.
Ay hindi, nasuot yun, nasuot.
Ah, nasuot ba sa buhangin?
Oo.
Ay, kaya pala. Ito po yung ano ba?
Nasuot.
Ito po yung binili namin ni Utoy. Tapos ay are po yung mga kasamahan. Uwi din daw po si Utoy. Are po yung ang nakahuli po nito si tatay. Si tatay po ni Joed. Hmm.